Mahilig ka ba sa pagkain ng kilawin? Lalo na sa isdang tabang o yung mga isdang lumaki sa ating mga ilog? Bago mo patuloy na kainin ang paborito mong kilawin, panoorin mo muna itong ating topic ngayon. Ito ay hindi pa naman nababalitang mayroon na sa ating bansa. Ito ay nangyari sa bansang Thailand. Ngunit mas mainam na iwasan na lamang ito habang maaga pa. May kakaiba sa pagkaing Thai, mula sa staple pad Thai hanggang sa Thai green o red curry. Ito ang lahat ng gusto mo sa isang pagkain. Ngunit may isang ulam na maaaring humantong sa malubhang kahihinatnan sa kalusugan. Napakadelikado ito para sa iyo na kahit isang kagat lang ng lokal na delicacy ay maaaring magbigay sa iyo ng kanser sa atay. At ang carcinogenic na pagkain ay talagang pinaniniwalaan na responsable sa pagkamatay ng 20,000 katao sa Thailand bawat taon. Ngayon, habang hindi mo pa ito nakikita sa iyong lokal na Thai takeaway menu o supermarket, sikat ito sa Thai na lalawigan ng Khon Kaen at mas sikat pa sa isa sa pinakamahihirap na probinsya sa bansa, ang Isaan. Kilala bilang KOI PLA, ang pagkain na ito ng tinadtad na hilaw na isda ay giniling na may mga halamang gamot, pampalasa at lemon juice at kinakain ng maraming Thai araw-araw. Maaari mong isipin na ang hilaw na isda ang nagiging sanhi ng mga tao na magkaroon ng nakamamatay na kanser sa atay. Ngunit hindi iyon ang kaso. Sa katunayan, ang mga parasitic flatworms o live flukes ang naninirahan sa loob ng isda. Ang mga parasito ay katutubo sa sariwang tubig na isda sa rehiyon ng Mekong at pinaniniwalaan na sa Isaan ang may pinakamataas na naiulat na kaso ng cholangiocarcinoma o bile duct cancer sa mundo dahil sa labis na pagkonsumo ng hilaw na pagkain ng isda. Si Dr. Narong Contikeo mula sa Thailand ay nagsusumikap upang labanan ang mapanganib na delicacy matapos ang parehong kanyang mga magulang ay namatay mula sa kanser sa atay matapos itong kainin. Ito ay isang napakalaking pasanin sa kalusugan sa paligid, sinabi ng siruhano sa atay sa Agence France Presse. Patuloy pa niya, ngunit walang nakakaalam tungkol dito dahil tahimik silang namamatay tulad ng mga dahon na nahuhulog mula sa isang puno.
Ang silent killer na sakit ay may isa sa pinakamaliit ang pag-asang makaligtas ang iyong buhay sa lahat ng mga kanser kung hindi ginagamot sa pamamagitan ng operasyon. Si Dr. Contiqueo, na sinamahan ng mga siyentipiko, doktor at antropologo, ay gumugol ng maraming taon sa pagsubok sa mga taganayon mula sa rehiyon ng Isaan para sa parasito. Gamit ang mga ultrasound machine, urine testing kit, natuklasan ng doktor na aabot sa 80% ng mga naninirahan mula sa ilang komunidad ang natuklasang nakalunok ng nakamamatay na parasito. Habang sinusubukan niyang magpakalat ng impormasyon at mga babala sa KOI PLA Dish kasama ng mga lokal na opisyal ng kalusugan, ay nagpakilala ng kurikulum ng paaralan na nakatuon sa pagtuturo sa mga bata tungkol sa mga panganib ng hilaw na pagkain. Sinabi ni Dr. Contiqueo na nahaharap siya sa mga isyo sa mas lumang henerasyon. Sasabihin nila, oh, maraming dahilan para mamatay, sabi ng health professional. Ngunit hindi katanggap-tanggap ang ganitong mga sagot. Ang mga lumalaban sa pagbabago sa kabila ng panganib sa kalusugan ay sinasabing ang pagluluto ng isda na siyang pinakamahusay na paraan upang patayin ang parasito ay ganap na sumisira sa lasa. Tulad lamang ito ng paninigarilyo. Kahit ano pang mga babala ang ilalagay mo sa kanyang pakete, baliwala lamang ito sa mga taong mas gusto ang kanilang bisyo kaysa kanilang kalusugan. Kaya kung mahilig tayong kumain ng mga kilawin, lalo na sa mga isdang nasa tubig tabang, mas mabuting iwasan na muna ito kahit na wala pang kaso ng parasito sa ating mga isdang tabang. Mas mainam na lutuin na lamang ito upang ligtas kainin. Sa panahon natin ngayon, hindi na safe ang kumain ng anumang klaseng kilawin dahil sa naglipa ng mga bakterya sa ating kapaligiran. Hanggang dito na lang muna tayo mga katrip. Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. Magandang araw sa ating lahat.